Ano dapat ang mga katangian or traits ng lalaki para i-date mo?
Gwapo, hitaas, mabusog.
Dakot din na.
Siyempre, gwapo.
Malimpyo hiya ha iya lawas.
Six packs abs, blue green eyes. Oh my God!
Ano dapat ang mga katangian or traits ng lalaki para i-date mo?
Gwapo, may kwarta, bago maporma para di makaarawod. <laughs> Madakot din na.
Ma'am Maika, ano dapat ang mga katangian or traits ng lalaki para i-date mo?
Um, gusto ko lang usa nga lalaki is malimpyo hiya ha iya lawas. Then gusto ko it buutan, ka-vibes na ha, ha physical naman. Waray, gusto ko la it kuan ay moreno. Okay, okay na to na tapos it naka-clean cut hiya.
Ma'am Rachel, ano dapat ang mga katangian or traits ng lalaki para i-date mo?
Buutan, may respeto. Tas bisan diri gwapo, <laughs> basta basta may respeto hiya.
We.
Oo, yeah. <laughs> Okay, malaki at waray itsura, basta may respeto hiya.
Samantha. Hana.
Ma'am, ano dapat ang mga katangian or traits ng lalaki para i-date nyo?
Gwapo. Siyempre, gwapo dayon ito.
Gwapo, mabusag. Basta para takuyab.
<laughs> Amo na, gwapo, hitaas, mabusog. Amo, basta amo na iton.
Di makibabae pero takuyab.
<laughs> Panala, shoutout na la takuyab.
Shoutout kay Maddox, I love you.
Ma'am, ano dapat ang mga katangian or traits ng lalaki para i-date mo?
Attitude. <laughs> Gwapo. Tapos sa pag-eskwela.
Ano name ni ma'am?
Mia Piñapil po.
Ma'am, ano dapat ang mga katangian or traits ng lalaki para i-date mo?
Simple lang po. Po, matangkad yun talaga po. Dana Erica.
Ma'am, ano dapat ang mga katangian or traits ng lalaki para i-date mo?
Um, mahamot. Yep, hataas. Ugipsoy.
Ano dapat ang mga katangian or traits ng lalaki para i-date mo?
Um, buutan, tapos uh, may money, char, tapos itaas. <laughs> Siyempre, ay, makikipag-date kailangan may kwarta, di ba? Tapos itaas na mga macho, char. <laughs> Emmy. Tas baltok. Kay syempre, kay para kabul kung ano takuan, mabubuligan ak niya, charot. Tas may future sa ganito. Na wala.
Nancy.
Cherry Ann.
Ma'am, ano dapat ang mga katangian or traits ng lalaki para i-date nyo?
Ano, buutan tapos syempre gwapo.
Um, buutan giyap, tapos maalaga. Matangkad, ngan serious. Siyempre, nga rigo.
Harlene Dagutaw.
Sayams.
Ma'am, ano dapat ang mga katangian or traits ng lalaki para i-date nyo?
Kuan, dakot Adam's apple, six packs abs, blue green eyes. Oh my God! <laughs> Ito niya ni nga mala fictional character ito iya datingan maangas. Shush! Tapos ito niya, ito niya kuan um, blonde buhok tapos sa taas. Oh my gosh! Ay!